Oh, ako siyang gipangutana pod. Una ako lang siyang gilikay-likay kay kabalo man ka sa nasulod, di ba? Oh, medyo depressed. So ako siyang gipangutana nga og ibaligya ba tong balay sa among lula, sa dili daw to ibaligya, di siya mosugot. Yan nigi ako nang gidiretso nga imong balay diya sa Doña Luisa ibaligya ba? Nitubag raman siya ngano nga baligya ba daw nga mo daw na yung pinakauna niyang balay, unya si Honeylet na mo daw kaugalingong balay dako daw. Oh, so mo to yang tubag. So di daw niya ipabaligya.
Ah, okay.
Pero nabaligya na ni Honeylet, kaya ako pong gipangutana nga kung ang titulo ka kinsa, murag nisulti man to siya, ka Honeylet daw, murag ana. Wa pud ko way klaro po diyan tubag, pero nabaligya na, wa pud may mabuhat.
Ah,
Kasi sa pagkakaron, ang among inahan, si mama namo, ni sulti gyud nga og pohon, pohon og kaluyan sa Ginoo makagawas siya, didto na siya papuy-on sa balay namo.
ah, okay.
Daghan na naman mi kaugalingong balay, way balay among amahan didto pwede nang puyo sa among balay.
Sir, kay worried ba gud ang buong Pilipinas or mo- mostly supporter ni Tatay Digong na ang balay daw kuno holds history na daw talaga.
Di ang kuan gyud namo ana, nastoryahan namo ni V P Inday ug ni Mayor Baste na kanang balaya dili na siya actually na masulti nga kang sa among amahan. Ang tagiya na ang tiga Davao na kay nahimo na na nilang adtuhanan ng lugar.